Minamadali namin to, gabi na eh. So itong na inabot namin na strategy. Nilagyan namin ng patungan yung battery na magkasama dyan ngayon. Uh, tagaktak pawis, pawis namin ni Missus Ah, yan. Kaysa uh, gawa kami uli ng patungan ay sirain din lang ng anay. So gumawa na kami ng patungan na ah, eto na, putik, lupa. Naipatong na yung isa, yung isa na lang. Oh God. Kapoy man. But uh, yan, later on, tatapalan ko yan ng ano, na simento. Yun. I-reinforce namin yan talaga siya at didikdikin ng gusto para matibay, then papasta ng simento. Yan ay maging dingding namin. Eh, wala na kami kalabang anay. So we have to make sure na ano lang, na matibay siya. Eh, didiskartehan ko na lang. I think I know what to do. Pero yan lang talaga ano ko, at least nandyan lang naman yung materials, yung lupa, edi yan na lang gawin namin ano, kung ano pwede ma-design design. So here it is. Uh, eh, kanina yung temporary na patungan, uh, useless. And since nagiba na yun doon sa side na yun, hmm, butas na. Uh, napakita ko nga kanina yung poste na yun na maliit, eh, bumigay na. So ganito na lang. Yung malaki, temporary muna yon. Tsaka ako na isi-set up yun doon sa kabila uli. Uh, gusto ko lang talaga magamit ngayon yung inverter para tuloy ang buhay mamaya. Kaya ito, tapusin muna namin to. Whew. Hindi kaya video ng lahat-lahat dahil mahirap yung naka-steady lang yung ano, yung camera. Medyo walang buhay, so to speak. Pero pag ganito, at least merong ano, merong buhay kasi may nagnanarrate and nakikita yung trabaho. So that's it. Ah, oh God. Kapagod. Anyway, this is our life here. Nakakatuwa na yung challenge ba? Pa, depende sa ano yan, sa ano ng tao eh. Kung willing ka mag-accept ng challenge, sabay masaya. Pero kung mabilis ka sumuko, eh di uwi ka na lang doon sa ano, sa city kung may mauwian ka. Ganun yun. We're, we're happy with our lives here. Kaya ito mga gawa namin. Pag dumating yung araw na maganda na to, aba, <laughs> marami nang mag-i-interest na umakyat ng bukid. Ganda pala sa bukid, oh. Ganun. So, yan. Tigil ko na muna to at ako naman gagawa. Pahinga naman muna si Missus Alright.
Ay, pagod. Wala dapat sa schedule to, pero ito, napilitang ilipat yung mga battery dahil sa bumigay na yung ano, dahil sa inubos ng anay. Ito nasa ilalim niya, ayun, inubos na pala ng anay. Hindi naman dapat bibigay itong ano, kaya naman yung bigat ng mga battery, yung mga battery kaya naman. Ang problema lang dahil sa kinain na ng anay, <clears throat> ayan, bumigay. Wala pang one month, inubos ng anay, bumigay na. Ayan. Kaya ginawa ko sana muna ng remedyo kanina, dito ko pinatong yung battery. Tapos, nag-crack na yung ano, yung kawayan over here.
Gumilid na.
Ayan o.
Basag.
Nabasag na siya. Kaya tumabingi na. And I guess nahila na pati yung sa bubong. I don't know if it's noticeable. And, uh, tumagilid na siya. Major infestation, major problem namin dito ay anay. Kaya kinakailangan makipag-unahan sa ano, paggawa ng bahay. Hindi talaga namin pagka, pwede pagkatiwala dito maging kampante. Hindi kami pwede maging kampante dito dahil sa anay. Diyos ko, nakikipag-unahan kami. So itong nangyari ngayon, nilipat muna namin. So temporary para lang magamit ang solar panel. Nilipat na lang muna namin. Ito muna yung temporary arrangement. Binaba na lang muna.
Ayan. Patong na lang muna dito. Para lang marami kasi nagpapa-charge. Naging kompromiso ngayon, may mga nagpapa-charge over there. May mga nakapatong na cellphones na yun. Eh, kaya <clears throat> kinakailangan ko munang mailagay ito kahit temporary setup. Ay, nako, Diyos ko. Malaking perwisyo itong anay. So, itong ano, twenty-four volt uh, setup, ito na, naka temporary na umaandar na. Kaya lang ako nakapagkuha ng video ngayon dahil sa ito lang pinakapahinga namin. Napagod na, hindi namin ma-video habang ginagawa. Ayun yung twenty-four volts. Yung P O M R. Uh, sige, kuha na ko muna saglit ang kanyang reading. As of now, nagbibigay pa ng seven point nine amperes, thirty degrees temperature. And ang battery niya is may twenty-three point six na lang. And ang bigay ng solar panel ay meron pang twenty-four point four. Ayan, napakakulimlim na and I think it's almost five o'clock. I don't know. Uh, five o'clock something na yata.
Ah.
So ito sa twelve volts, ito sana yung mas maganda na setup. Unfortunately, hindi ko pa nakikakabit dahil tinanggal nga. Dahil dun sa ano, ito na sana, may temporary setup na sana, pinatong ko dyan sa ano ng patungan ng sa refrigerator. Eh, ayun, bumigay na. Naging open na, oh, nangumanga na yung ano, yung dingding. Nahulog na yung mga pinaghirapan naming tinambak. So, ayun, kaya namin tinanggal. Obliga na kaming pagod na nga kahapon, pagod pa rin ngayon. Supposedly pahinga kami. Wala, non-stop. Ayan si Missus Oh.
Ay.
Oh, God. Hmm.
Ngarag na ngarag.
Ngarag na kami. So, yun yung kinakailangan namin tapusin to. Ito lang pahinga namin, kuha ng video. Uh, documenting of what's going on. So, right now, yan, tenga muna yung, ano, yung wifi. Tenga muna. Importante may ilaw kami at uh, charge yung, ano, yung ibang cellphone na naka, ano doon. So, working now is ito twenty-four volts na uh, twenty-four volts na ayun na inverter. Maya-maya pa set up namin uli para magamit, hoping na mayroon pa konting ano masala na uh, energy. Alright, putulin ko na muna to para may kabit ko pa tong ano para mapagana pa yung isnadi. Hoping na mayroon pa kami reserve na ano mamaya na konting power. Okay.